Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's TV Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala nang pambayad, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So, topic natin po today's reflection o ang mabuting balita sa araw na ito, sa ating mga Pilipino, araw po ng National Heroes Day. So, araw ng mga bayani natin na kung saan ay inalay nila ang kanilang sariling buhay. Hindi para sa kanilang sarili, kundi para sa bayan. Kaya po ngayon, no, talagang pinagdiriwang natin yan at talagang nirerespeto natin ng ating mga bayani dahil nga talagang ginawa nila para sa ating bayan kahit nagbuwis sila ng buhay. At ano nga ba sinasabi, no, sa Bible tungkol sa mga bayani? Sabi sa 1 chapter 15 verse 13, wala nang hihigit pang pag-ibig kaysa rito, na ang isang tao ay mag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. So yan po, no, malinaw po. Ganon din po ang ginawa ng ating mga national hero, no, o mga bayani natin. Isang sukatan, no, na kusang loob po, no, sa pagbibigay sa kanilang sarili, no, na hindi napipilitan dahil gusto nila ang kanilang ginagawa, no? Kaya talaga pong ang isang bayani actually hindi naman yan para isang katanyagan o kasikatan, dahil hindi naman nila inisip yon nung panahon sila nakikipaglaban para sa ating inang bayan. So ibig sabihin, ang tunay na bayani talaga ay yung sakripisyo. Di ba? Sinasakripisyo mo rin ang pamilya mo. Imagine mo, iiwan mo sila, makipaglaban ka, hindi para sa kanila, para sa bayan. Di ba? So, yun po, no? Hindi lang talaga maiwasan, no, sa panahon ngayon. Mukhang yung mga bayani <laughs> natin ngayon ay kakaiba, no? At ang nangyayari, imbis na tumulong sa bayan, ay kinukurakot pa, no, yung pondo ng bayan na kung saan ngayon mainit po, no, ang usapin ng korupsyon. At ang ating Panginoong Hesus ang isa sa pinaka modelo sa pagiging bayani, no, na naging malaya tayo sa kasalanan, di ba? Na malaya tayo sa kamatayan, physical man o spiritual, dahil sa kanya ay inalay niya ang kanyang sariling buhay. Dahil nagsakripisyo siya, at hindi lang yun, dahil nangibabaw ang pagmamahal sa ating Panginoong Hesus. Kaya nga sa John 3:16, di ba?
Dahil sa pagmamahal niya sa tao, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoong Hesus, na kung saan wala naman siyang kasalanan. Hindi naman siya kailangang bumaba sa lupa para mamatay. Di ba? Dahil wala naman po siyang kasalanan, ay siya ating Diyos, no? Pero dahil nga sa pagmamahal ng ating Amang nasa langit, ay ibinigay na ang kanyang kaisa-isang anak, ang ating Panginoong Hesus, na doon sa krus ng Kalbaryo, no? Na kung saan ay iniligtas po tayo sa ating mga kasalanan. Kaya kung dito sa ating bansa, meron tayong heroes, no? Heroes for Revolution, pinaglaban ng ating bayan, pero mas higit po ito, no? Yung ating bayani o Panginoon, no? Ating Jesus Kristo, hindi lang po physically ang ating natatamong kalayaan, kundi kaligtasan spiritually. Even yung mga bayani nga natin yan, no? Mga kaisko, mga kababayan, mga kapatid sa pananampalataya, ay nangangailangan din sila ng kaligtasan ng panahon ngayon. Kaya kung nirerespeto natin ng ating mga bayani dahil sa pagmamahal, sakripisyo sa ating bayan, higit na dapat ang ating Panginoong Hesus dahil buhay mismo natin, no, ang nakataya, iniligtas niya tayo sa kasalanan. At hindi lang yun, dahil dun sa kanyang pagsakripisyo o pagbibigay sa kanyang sarili, nabuksan ng langit para po tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Di ba? Kaya ganun pong gawin natin, even po sa ating pamilya, no? Magsakripisyo po tayo, gawin natin ang kung anong nararapat, ganyan din sa trabaho, tumulong tayo at sa ating kapwa tao. Dahil nga sabi ng ating Panginoong Hesus, kung ano mang ginagawa mo sa kapwa mo, ayun na rin ang ginagawa mo sa akin. Kaya sa mga kapatid nating nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, financial, kalusugan, sabayan mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ika'y maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Hesus, ay tiyak yung pagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. So tayo po'y manalangin. Lord, i-bless po mga kapatid namin nanonood sa aking vlog na malubha na po ang karamdaman. Hipuin niyo po ang inyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po, tanggalin ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. At ganoon din po sa pamilyang hindi nakakaintindihan, nagkakagulo, hindi nakakaunawaan. Hipuin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, mapagpatawad at higit sa lahat ay mapagmahal o sakripisyo sa kanilang pamilya kagaya ng ating Panginoong Hesus. At ganoon din po Sa financial, Lord, na kailangan, kailangan namin lahat. Lalo na po yung mga kapatid namin walang-wala talaga. Na ultimo pambili ng 1 kilo lang ng bigas, pinoproblema pa kung paano nila iraos sa kanilang pamilya. I-bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming pamilya. Patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat na ito ay hiniling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Hesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Thank you very much po and God bless.